Ito na yung paksiw natin mga idol. Oh. Papaksiw tayo. Lagyan natin yung sili para medyo maanghang. Kuhain natin yung bangus mga idol. Natin dito sa ano, kuha natin yung ano. Lagyan natin ng iba, pampalasa, pampaasim, paasim pala. Limang iba. Wala tayong suka, walang pera pambili. Lagyan natin tubig. Hindi na tayo maglagay ng suka, itong iba na lang. Oh. Lagyan natin ng konting mantika mga idol para malasa siya. Oops.